Um, meron tayong ihahabol na dokumento. Ito yung pinuntahan namin last week, kasama ko si Pixar. Ah, meron lang kaming kailangan ihabol na document na hinihingi pa rin ng Maynilad. So, pinrocess na naman. Pero hindi lang mafu-full, mafu-full documentation and yung susunod na process pag hindi ko ipapasa yung, ah, document na ihahabol ko today. Kaya inagahan na naman natin para hindi tayo magantay ng matagal sa pila. Last week, mga isang oras din pa rin kami nag-antay, no? Kahit inagahan na namin. So this time, dinagdagan ko yung aga, ah, at pangat-, pangatlo ako sa pila, pangatlo. May nauna ng dalawa. So time check, seven twenty-three ng umaga, ah, eight o'clock ang bukas. So may mga thirty minutes pa tayo mag-aantay. So yun. Tapos na mag-workout and okay na rin po yung Maynilad natin kanina. Ah, okay na, within fourteen working days, maaasikaso na yung, yung application natin, yung, ah, kakabitan na ng waterline service. So medyo matagal din, no? fourteen working days pag iisipin mo hindi pa kasama yung Sabado Linggo. So sana maasikaso agad, no, para masimulan na yung, ah, construction ng bahay.
Work permit ulit. Ah, yung huling unit na, ah, bakante dito sa S M D C, ipapakabit din natin ng lock and aircon. Pero this time, sabay na sila. So, hindi na yung magkahiwalay na araw. Pinagsabay na natin yung schedule para isahang punta na lang lahat at isahang application ng work permit. So, ito na yung last unit na, ah, papalagyan natin ng aircon and yung access door lock. Katulad nung pinalagay natin dun sa first two units. So, soon, magiging available din to for rent or Airbnb, diba? So, marami nang, ah, marami na tayong vacant na pwedeng ipa for rent or Airbnb. Lalo na magsa-summer, no? Ah, may swimming pool dito, pwedeng pwedeng magamit ng mga magre-rent or Airbnb. Yan. Para bukas, aircon tsaka lock. Ito aircon.
Kita.
Ito lock.
Yun, kita rin.
Ayan, pareho, pareho, parehong unit. Tapos parehong oras para sabay na.
Sige po, sir.
Sige, salamat ah. Ayan. Oras na para sunduin natin si Pixar sa school. So, nakapag-lunch na tayo, no? So, so far, <clears throat> ano tayo? Consistent pa rin tayo. Ah, ang ginagawa natin lunch palagi is either gulay or prutas. Yan. So, tuwing gabi na lang talaga tayo kumakain ng mga usuals natin. Yung mga kanin, ulam, yan. Pero pag lunch, strictly, ah, fruits or vegetables na lang ang kinakain natin. So, sana makayanan natin, no? Maging habit ko na. Yun ang, yun ang gusto kong mangyari. Pero so far, so good. Hindi ko hinahanap yung ano, hindi mahirap na adjustment. Ah, <clears throat> okay yun, okay.
Okay. Dito na tayo. ten minutes early tayo. Tapos napansin ko, mainit po sa labas ngayon, no? Ah, parang summer feels. Ah, ewan ko bakit, no? Magulo yung panahon, no? Pero minsan naman, ah, mga ganitong oras, mahangin. Mahangin na malamig. Pe-, kahit may araw. Pero ngayon, parang summer ang dating, no? Mainit, as in mainit talaga. So, hindi ko alam kung sign na ba to na malapit na mag-summer dahil Feb na, no? Usually, end of March pa nagsisimulang, oh, mga mid-March nagsisimula uminit eh. Pero, ewan ko, ano pa lang naman tayo, wala pa naman tayo halfway ng February, no? Pero mainit po talaga ngayon. Kung mapapansin nyo nga, oh, yan, oh, sobrang ano yung araw. Yan yung paligid. So, yun. Anyway, uh, antayin na lang muna natin si Pixar maka-out. And then, uwi po kami diretso ng bahay dahil gusto ko magpahinga, no? Simula kaninang umaga, non-stop pa po tayo. Ah, nag-asikaso tayo ng Maynilad, tapos nag-workout tayo, tapos kumuha tayo ng work permit, and then umuwi saglit para mag-switch ng kotse. And then eto, nandito na tayo para sumundo kay Pixar. Yun, kasama pa pala, nag-, nag-lunch tayo, no, ng healthy. <laughs> Pero ngayon, nararamdaman ko, gusto kong magpahinga, mag-, mag-nap kahit one or two hours. So, yun. Antayin na lang natin lumabas si Pixar before tayo umuwi, no? Okay, Pixar. Say hi to the vlog.
Hi.
Dito na si Pixar. Pahinga na muna kami. Okay. Hapon. Okay. Balik kami ng condo. Kasi po, ah, may nag-book po sa isang unit dito na sa Agoda yata, no? Ko-confirm natin kay Teens. May nag-book sa Agoda, eh, nagbayad na. So, inaantay na lang namin pumunta rito para mag-check-in. So, sa ngayon, ah, nakapagpahinga naman tayo, no? Nakatulog tayo. Pero yung sinabi ni Teens na may mag-check-in, nauna na siya, pumunta na siya rito. Yun nga lang, may naiwan siyang isang susi dito sa unit, yung sa bal- balcony, na kailangan natin dalhin. Kaya napatakbo tayo rito. So, Ah, yung ginawa naman kasing access door lock before is para lang sa main door, hindi kasama yung sa balcony. So, kailangan natin iiwan yung susi doon para magamit ng magre-rent or mag-Airbnb. So, sa ngayon, nandito po kami. Inaantay namin yung, yun nga, mag-check-in, waiting kami. Ah, tapos, nandito si Pixar. Yan. So, ayan. Ito yung bag ni Teens. Ah, wala. Ito yung bag ni Teens kasi after may mag-check-in, dediretso siya ng gym. Tapos kami, ah, pupunta na lang kami ng South Mall. Aantay namin matapos si Teens para sabay-sabay na kami mag-dinner. So, yan. Say hi. Okay, dito na kami sa South Mall. Ah, inasikaso na ni Teens yung nag-check-in. Tapos, siya mag-gym na. So, kami gagala-gala na muna rito. So, yan. So, yun lang po muna ang vlog natin for today. So, yun lang po ang ating halos daily life. So, salamat po sa patuloy na panonood. So, ingat po kayo saan man kayo. So, ito bagong ano, pick up ng Mitsubishi, oh. Triton. Ito yung pumalit sa Mitsubishi Estrada. So, tignan natin saglit. Yan. Ayan. Ganda rin yung loob, no? Iba talaga amoy bago, no? <laughs> Sumakay agad, oh. Nice. Yan. So, ito yung interior niya. Ganda ng pagka-black niya. Sige, try. It's too far from you pa. You're still small for that. Ah, come here na. <coughs> Maganda rin. Ah, parang ito na yung pumalit talaga sa Estrada, no? Tuloy-tuloy na yata to. Parang finase out na nila yung Mitsubishi Estrada. So, Triton yung ano, Mitsubishi Triton, yan. So, ito naman, Hyundai Custin. Ang ganda rin, no? Ayos din. Oh, you check. You want to check? Ha? Ayaw na, ayaw. Oh, pero maganda rin. I will check. I will check the interior. Oh, nice. Ganda rin, no? At may malaking ano, parang iPad, oh. Center, ano.
Ay, sorry, sorry. Ayan, let's go. Malawak din yung sa driver side, tsaka ano, spacious din. Tsaka ito, captain seat. Ayan, komportable to. Sarap sa biyahe to, yung captain seat.
Even yung ano na, sliding door.
Ayan. So yun, tara. Yun lang. <laughs> Dami mga bagong kotse ngayon.